Aries, sino ka nga ba ngayong araw? Nagabay ng kapalaran, ang diwa ng panibagong simula. Ngayong linggo, parang gusto mong maghanda para sa bagong linggo. May tapang ka pa rin, pero mas kalmado na ang puso. Iniisip mo kung paano magiging mas maganda ang mga susunod na araw. Ang lakas mo ay nagsisimula sa tahimik na paghahanda. Taurus, sino ka nga ba ngayong araw? Nagabay ng kapalaran, ang ginhawang matatagpuan sa payapa. Tahimik ang loob mo ngayon. Gusto mong damhin ang bawat sandali, ang amoy ng masarap na pagkain, ang lamig ng hangin, ang katahimikan ng bahay. Sa araw ng linggo, ikaw ang paalala na ang kasiyahan ay nasa mga simpleng bagay. Gemini, sino ka nga ba ngayong araw? Nagabay ng kapalaran, ang kwentong nagpapagaan ng araw. Ngayong araw, ang saya mo ay nagmumula sa usapan, kahit simpleng kwentuhan lang. Gusto mong tumawa, magbahagi ng ideya, o makinig sa istorya ng iba. Ang pakikipag-usap mo ay parang hangin, nagpapasariwa ng damdamin. Cancer, sino ka nga ba ngayong araw? Nagabay ng kapalaran, ang pusong nangangalaga ng tahanan. Ngayong linggo, gusto mong mapalapit sa mga mahal mo sa buhay. Kahit tahimik lang, basta magkakasama, sapat na sayo. Sa lamang at pag-aalaga mo, nararamdaman ng iba kung gaano sila kahalaga. Leo, sino ka nga ba ngayong araw? Nagabay ng kapalaran, ang liwanag ng pagbabahagi. Ngayong araw, ikaw ang sinag ng araw sa pamilya at kaibigan. Gusto mong magpasaya, sa kwento, sa pagkain, sa mga plano. Kahit linggo, punong-puno ka pa rin ng enerhiya. Pero huwag kalimutang huminga rin para sa sarili. Virgo, sino ka nga ba ngayong araw? Nagabay ng kapalaran, ang ayos bago ang bagong linggo. Kahit linggo, hindi ka mapakali kung may kalat. Gusto mong ayusin ang kwarto, ang gamit, at pati na ang isip mo. Sa pamamagitan ng pagiging organisado mo, mas handa kang sumalubong sa bagong simula. Libra, sino ka nga ba ngayong araw? Nagabay ng kapalaran, ang katahimikan ng panloob na balanse. Ngayong linggo, gusto mo lang ng kapayapaan, wala masyadong ingay, wala munang gulo. Tahimik mong pinipili ang kapayapaan para makabuo ng panibagong lakas. Sa balanse mong ugali, ang linggo ay nagiging tunay na araw ng pahinga.
Scorpio, sino ka nga ba ngayong araw? Nagabay ng kapalaran, ang lalim ng panahon para sa sarili. Tahimik kang nagmumuni-muni ngayon. Maraming iniisip, pero hindi mo kailangang sabihin lahat. Sa araw na ito, mas gusto mong makipag-usap sa sarili mo. At sa katahimikan na iyon, unti-unti mong nadarama ang linaw at lakas. Sagittarius, sino ka nga ba ngayong araw? Nagabay ng kapalaran, ang diwang malayang masaya. Ngayong araw, gusto mong gumalaw kahit saan, kahit malayo, kahit malapit. Kahit tambay lang sa labas, may saya na sayo. Ang pagiging masiyahin mo ay nagbibigay kulay sa simpleng araw ng linggo. Capricorn, sino ka nga ba ngayong araw? Nagabay ng kapalaran, ang katahimikang may pananagutan. Kahit linggo, may iniisip ka pa ring responsibilidad. Pero ngayong araw, matututo ka ring tumigil sandali. Sa katahimikan, nariyan ang tunay na lakas, at kapag natutong magpahinga, mas handa kang bumangon bukas. Aquarius, sino ka nga ba ngayong araw? Nagabay ng kapalaran, ang malaya at mapagpalayang kaisipan. Ngayong linggo, malayo ang lipad ng isip mo. Maaaring nag-iisip ka ng bagong proyekto o pangarap. Gusto mong baguhin ang takbo ng isang bagay sa sarili mo o sa paligid. Ang linggo mo ay puno ng ideyang naghihintay lumipad. Pisces, sino ka nga ba ngayong araw? Nagabay ng kapalaran, ang pangarap na may dalang pag-asa. Ngayong araw, mas malakas ang imahinasyon mo. Parang gusto mong magkulong sa isang tahimik na mundo at magpinta ng panaginip sa isipan. Pero ang maganda, kahit tahimik ka, ang puso mo ay bukas na bukas para magmahal at maniwala muli.